Hello guys, nandito ngayon tayo sa Panique Jogging Road. Tingnan natin ang unang paglubog ng araw dito sa Panique Jogging Road, Bulacan. Kung di ka pala subscribe sa channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update video ginawa ko. Welcome to my channel, Alfred's Home Cooking pa. Kung di ka pala subscribe sa channel ko. Ngayon, saksiyan natin ang paglubog ng unang paglubog ng araw ngayon twenty twenty-four dito sa Jogging Road, Panique. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye.